Magandang araw, mga kaguro. Kung isa ka sa mga nagtatanong kung nasaan na ang P B B para sa twenty twenty-three, ito na po ang update.
Kahamis Vlogs, siya ay laging totoo, nagbibigay ng update, never fake, laging buo. Sa Department of Education, say my say. Kwento ng mga pagbabago, walang palya, always on display. Real talk sa mga issue, hindi nagtatago, binubuksan ng mga mata sa lahat.
Let's get started. Unang-una, ano nga ba ang Performance Based Bonus o P B B? Ang P B B ay insentibo na ibinibigay taon-taon sa mga empleyado ng gobyerno base sa performance ng buong ahensya at individual. Para sa DepEd, ito ay ibinibigay sa mga paaralan at guro kung pasado sila sa mga itinakdang performance targets. Maaalala nga natin nung nakaraang buwan, ano, ay naglabas po ang A O twenty-five Task Force ng Ineligibility Scoreboard sa Department of Education, na kung saan ay hindi po eligible ang Department of Education na makakuha nitong P B B twenty twenty-three. Subalit po, dahil sa kagandahan loob at sa kagustuhan ng ating, ah, mahal na secretary ng Department of Education, ay nakapagpadala tayo ng kas-, ng sulat upang i-reevaluate itong ating scoreboard. Ang D B M ay may magandang feedback. Sabi nila ay binibigyan nila ng utos ang A O twenty-five na i-reevaluate ang ating mga papeles. Ngayong twenty twenty-five na, marami pa rin sa atin ang nagtatanong, bakit wala pa ang P B B twenty twenty-three? Narito ang ilang dahilan bakit ito naantala. Validation process ng A O twenty-five Task Force. Ito ang grupo na nag-i-evaluate kung pasado ang DepEd sa mga performance indicators tulad ng disbursement rate, budget utilization, at submission ng reports. Pangalawa, late submission ng documents. May ilang regional or school offices na nahuli sa pag-submit ng kanilang dokumento kaya naapektuhan ang buong proseso. Systemic issues tulad ng discrepancy sa data, late encoding ng R P M S rating o hindi updated na H R records. Alam naming nakaka-frustrate ito, lalo na't pinagtrabahuhan niyo ng husto ang buong school year. Pero mahalaga ring tandaan na dumadaan sa proseso ang buong ahensya, hindi lang ang individual. Ngayon, isa pang tanong, bakit may mga gurong hindi eligible sa bonus? Narito ang mga karaniwang dahilan. Hindi naabot ng ninety percent R P M S rating, kailangan makakuha ng very satisfactory o mas mataas. Hindi nakapagpasa ng I P C R F o kulang sa dokumento. Pangatlo, hindi na kumpleto ang required workdays except for valid reasons. Involved sa administrative cases or disciplinary action. Hindi bahagi ng school or office na nakapasa sa agency level performance evaluation. Lagi nating tandaan na ang bawat school ay evaluated as a unit. Kahit pasado ka individually, kung ang school o division, region at ang agency ay hindi pumasa sa overall performance targets, pwede kang maapektuhan.
Sa ngayon, ayon sa mga huling ulat, ongoing pa rin ang evaluation ng DepEd Central Office at A O twenty-five Task Force. Once approved, saka pa lamang maglalabas ng Notice of Cash Allocation ang D B M para maibigay ang bonus. Kaya abangan ang official announcements mula sa inyong division offices at DepEd Central Office. Iwasan po natin ang fake news. Kaya mga kaguro, kapit lang. Habang hinihintay natin ang P B B, patuloy lang tayo sa pagbibigay ng dekalidad na edukasyon sa ating mga mag-aaral. Kung may mga tanong kayo o gusto niyong magbahagi ng karanasan, i-comment nyo lang dyan sa ibaba. Don't forget to like, share, and subscribe para updated ka sa mga susunod naming videos. Salamat mga idol!